I bought a house in twenty eighteen, and this house was steel. It had been abandoned for eight years, but the structure of this house was really solid. I bought it for like a really cheap price, and it had like a lot of trees behind it, like banana trees. So it made me feel like I was back in my family's home that had a really big garden as well. Come the pandemic, me and my fiance, we broke up. And I was left with that house. And I refused to go back to my family kasi I wanted to take care of that house. I wanted to live in it. And I also needed some time on my own to heal. Even when we just got the house in twenty eighteen, I could already feel that there were things inside. I could kind of see that it was a little boy. Yung nararamdaman ko sa kanya is he wanted to scare us, but in a playful way. The second set would be this woman and a child. So this one, I never really felt anything bad from them. It's more of they were staying in the house and they were curious, pero they would never really do anything else than that, just observe. And the third one that I felt was really the one that scared me. There's this big banana tree. And every time I would look at it or pass by it, you can really feel the malevolence in it. I could feel it wanting to hurt me. And it was big. It was as big as the tree itself. Every time I tried to see it or feel it, it was just black. So I always felt uncomfortable staying in the veranda at that point. And na-confirm yung feelings ko when I had another friend who's a guy na could also see. He told me that, yes, there is a boy. He doesn't have any other intent than to play around. So sometimes if you're losing things, it's because of that boy. And then he said, yes, there's a lady and a child in your house. And they were just passing by, but they decided to stay. But this third one, Bea, I didn't even wanna acknowledge it. I didn't wanna look at it because it's really big and it really wants to hurt you. But for some reason, I'm feeling that it's not allowed to go inside your house. And I was like, what do you mean it's not allowed? He was like, there's something stopping it. And if you even acknowledge that it's there, you're giving it permission to go inside.
It will try to get your attention. It will try to get permission from you, but just don't. And this thing really made it uncomfortable for a lot of my guests. They felt like there was something giving them like headaches, like physical reactions that made them uncomfortable to stay in the house. So it was really trying to get everyone else out and isolate me. And there was this one instance I remember. I was asleep in the couch, and yung usual routine nung lady and the child would be they'd be around the stairs. So at this point, I was already used to feeling something in the stairs that was directly across from the couch. I was going in and out of sleep because I was really tired. I remember seeing the lady kind of moving around every now and then, going closer to me, going around. And then I remember passing out. And when I opened my eyes after a few hours, I saw her literally up in my face, looking at me like very curious lang, like very mabilis na shift, and then nawala siya. You know, it's scary because of the fact that I know that there shouldn't be anyone with me in the house. It's scary for the fact that I know that this lady is not really here. But how she looked at me, really curious. And I only saw it for like a split second very clearly. And yun lang yung very brief moment ko. Pero parang na, <laughs> na heart attack ako ng konti. Kasi that's the only time that she showed some, she showed herself to me. They stopped showing themselves really once my roommates started settling in. Maybe the reason why the lady showed herself to me is they wanted to kind of protect me. They wanted to make sure that I wasn't alone. And I really feel that that lady was the one stopping that big thing from going inside. That's my story.
Time check. It's five thirty-nine sa buntag. Naa gyud ay wakwak diri ah. Pregnant update. So, may gani nakatarong na gyud ang tulog karong adlaw. Kay katong niaging gabi eh, kuan kanang one, one A M pa sa kadlawon. Nag-alingasan ako unya maglisod ko ginhawa, tapos bisag unsaon nako gi kanang posisyon nako, di jud ko maka kuan ba tarong og kanang lain gyud akong gibati, tapos mawad-an ko ginhawa gyud. Pag moaksyon kog tulog, murag mawad-an ko ginhawa.
Unya nag bisag unsaon nako posisyon sa akong paghigda. Tapos ang akong mga kauban diri sa balay nagpanik na diay sila kay naa diay wakwak diay nagsigeg libot-libot sa among balay. Nahibal-an nako kadtong pagkaudto na gikwento sa akoa sa igsoon sa akong bana. Pag-ingon nako kung naunsa man ko tong one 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 A M pa sa kadlawon, di man ko halos katulog. Tapos nag-ingon siya na wa diay ka kabantay tina, naa may wakwak tong one A M, wa pa man gani mi nangatulog kay naay wakwak sige kuan tingog-tingog. Didto na dayon naglimbawot ang balhibo. Tapos ganiha ganiha nanglaba mi, nagabiin nagabin-an mig laba. Unya nagpanik naman ang akong boarders alas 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 diyes pa sa gabii. Nagpanik siya kay nag nag-C R siya ba, nagkuan siya, nag naghimasa siya, nagsunod sa kuha pag human ako himasa. Unya nagpadayon ko waswas og mga nilabahan nako sa gabii diri sa gawas. Unya nikalit din siya gawas pati iyang bana nag-ingon nga sulod sulod sulod, gipasulod ko dayon. Unya nag-ingon sila nay wakwak da, naglimbawot din ang balhibo. Unya ning gawas dayon ang bana sa akong boarder. Unya nagkuan siya, nagsindi og kanang kuan ba, kanang ligid ligid guma sa ligid aw guma ba sa ligid sa motor. Gisindihan niya kay mao daw nay sumpa. Bantog ra natinga ko tong niaging gabii, naglisod gyud ko ginhawa, wa ko kasabot sa akong kuan, nag-alingasa gyud ko. Mao man ni among gikatulgan kaning si Ara. Nay ningkalit ra siya abri. Nya mao man ni kwarto man sa akong kuan na may bangag diha ah. Kwarto ni sa akong ugangan. Diri amo gipatulog kay kuan man ni among gihigdaan. Kay maglisod naman ko tulog sa among kwarto kay way katre. Unya gibutngan sa akong anak gabii og ahos ug asin ang bintana kay nipis kaayo ang kuan oh. Unya ang ang kuan baya palibot kay kakahuyan. Unya mao na. Tapos sige pabutngan nako diri og kanang asin pod ug ahos, gidukdok sa akong anak. Baho kaayo nig ahos. Unya pagkatulog na nako alas onse naman to, di lami na hinuon akong tulog, straight na. Tapos naa pa gipadala sa akong boarder nga holy water daw kuno. Oh, mao ni. So pagkatulog nako alas onse, nakamata ko karon five forty-three na sa buntag. Lami na kay akong tulog. Wa nay sige kuan saba-saba, wa na wa na ko nag-alingasa sa akong pagtulog. So mao ra to.
So ingon ni Miss B, wa jud ko kabalo unsa jud na ba, karon ra ko kabalo nga giingon nimo ing ana Bation basta ungoon kapila nako sige kawad-an ginhawa jud, abi ko normal ra pero ngano di jud ko katug tapos maghilak ko. Na basta wakwakon ka inana gyud ang imong bation. Karon ra pud ko kabalo, bago pa, pa pud ko kabalo nga inana diay imong bation. Kay natingala ko ba pagkabuntag nagngulngol gid gid ang akong tiyan, nagngulngol og di ma di mahimutang pod ang bata sa akong sulod sa akong tiyan. Kay kada gabii gyud na, ah, kada kadlawon jud na sa gabii ba. Kada kadlawon jud na nga mag-alingas ako. Pag mag-C R ko ba, pag pagbalik na kog tulog, dili na ko makatulog kay mag-alingas ako, mag-init akong lawas unya kanang kuan basta dili ko makasabot sa akong gibati. Bisag unsaon akong posisyon sa paghigda nako, di gyud ko makatulog kay mawad-an ko gininhawa. Kanang tapos init kayo ang akong paminaw, akong lawas init kayo nya ang akong tiyan magngulngol hantod nagbuntag na siya. Tapos hangtod nga ang among border diri nangutana siya nga nga naa ba mo'y kuan diri ah, daan nga kanang daan nga ligid ba daw. Ako kay ngano man siya kay akong suno kay atong sindihan kada gabii waday kakabantay nga naay wakwak diri magsigig libot-libot. Tapos amo pong kauban diri sa balay na border pod namo nga nanguta, nag-ingon siya nga uy day sulod na kay naglaba man ko gabii gud, naglaba-laba pa ko gabii. Gipasulod ko nila dali-dali nga sulod na kay naay wakwak. Unya ning sulod gyud dayon ko kay nakadungog gyud pud ko sa wakwak nga katulo nag tingog-tingog isog pagkaayo mao ning sulod gyud dayon ko nalimbawot akong balahibo, grabe nang hadlok ka. Tapos pagka pagka kuan mga tulog na mi, nag, nagpadala ko sa akong anak og kanang kuan asin og ahos akong gipabutang sa among kwarto kay kuan para makatulog na ko. So nag-straight gyud ang akong tulog hantod nagbuntag, wa na ko gi wa na ko wa na nibalik ang wakwak pero kada gabi gyud daw ang wakwak diri magbalik-balik. Murag bata pa ang wakwak kay ang iyang tingog murag pa jud bata pa. Ambot lang kung taga-asa nang wakwaka na kay pag wakwak daw dili daw na mangunay og silingan, murag dili na taga diri ah. Dili man taraw ko ma, ma, ma kuan wakwaka nang mutuo ba pero nituo na gyud ko kay nadunggan naman gyud nako mismo. Na nalubot gyud akong balhibo kay grabe na grabe gyud kaisog sa wakwak, nadungog gyud nako mismo ang iyang tingog. Delikado gyud ay pagbuntis magsige gawas-gawas mga kamo pag kuan gyud mo magamping-amping gyud mo tapos magsuot daw mo pirmi og kanang itom nga sinina tapos magsindi daw mo og kanang guma kada gabii kay para ang wakwak mopalayo, bahuan man daw kuno gud na sila. Tapos magbutang ka pirmi sa imong kwarto og asin og kanang ahos kay para mopalayo ang wakwak kay sakitan daw na sila sa ilang ilong. Kanang kuan daw dili sila ganahan sa baho sa ahos. Muna mao daw na siya sumpa. So ngayon, story time about aswang-aswang. Ito yung part three ng ano ng aswang. So sinabi niya dito is may Tagalogin mo naman nang maintindihan po namin. Thanks po. Sige. Tagalogin ko kahit nahirapan ako sa kalisod. Basta intindihin niyo na lang yung Tagalog ko. At saka don't mind my accent ha. Sumbagon talaga mo. <laughs> Mga mami, hindi lang sa buntis yung mga aswang lumalapit. Mas lumalapit yung mga aswang kapag bago kang panganak. Kapag maliit pa yung baby mo, kapag nasa ilang buwan pa lang, ilang weeks. Kasi naranasan ko talaga yan. Ito ha, true story talaga to kasi naranasan ko to. Alam nyo ba yung lugar na Dinagat Island?
Nakatira ako doon. Parang mag one year ata. Mag one year ako doon. Pero hindi ko na sasabihin kung ano talagang lugar yun. Basta nasa side ng Dinagat Island. Parang yung likod niya is Siargao na. Ito talaga ang pina nakakatakot na story na naranasan ko talaga mismo. Kasi sa unang panganay ko, sa panganay ko na babae, yung mga karanasan ko noon sa una kong naging ka-live-in partner. Kasi yung panganay ko, iba yung tatay ng panganay ko, hindi yung asawa ko ngayon. Kahit saan-saan na niya ako dinala, kasi parang naging kidnapping yung ginawa niya sa akin. Marami na akong napagkwentuhan nito ng mga ano, ng mga yung mga karanasan ko ba na mga hindi maganda sa kamay ng naging tatay ng anak ko na panganay. So ngayon, kahit saan saan na kami napadpad, kaya napadpad kami sa Dinagat Island. Yung papa ng panganay ko is sobrang lasinggero. Ano siya, security guard yung trabaho niya. So nagrenta kami ng isang bahay, buong bahay. Kasi yung renta ng bahay is three hundred pesos lang ang buwan. Pero kasama yung kuya ko at saka asawa niya. Hati kami sa isang bahay. Yung trabaho ng tatay ng anak ko at saka yung kuya ko, magkapareha sila, nag-security guard din sila. So yung time na gabi na yun, kami lang dalawa na iwan ng anak ko. Parang nasa one month pa siya mahigit. Tapos yung kuya ko at saka asawa niya at saka yung papa ng anak ko is andun sa kung saan sila nag-duty. Distansya lang, yung malakad mo lang. Tapos nag-inuman sila dun. Tapos kami lang ang naiwan sa bahay, gabi na yun, nung, nung time na yun. Sa kahihintay ko sa kanila, nakatulog na ako habang pinapadidi ko yung anak ko. Hindi ko matandaan kung anong oras na yun. Tapos yung, pal- yung palibot ng bahay namin is may mga talisay ba? Talisay na kahoy. Iwan ko kung anong Tagalog ng talisay na kahoy. Tapos yung hinigaan namin, nasa sala lang kami. Tapos nakakulambo kami ng anak ko. Pero sabi ng mga matatanda, kapag may mga masasamang ano, mga mga masasama, mo na giingon nga sa Bisaya is dili ingon nato, hindi makalapit talaga pag may kulambo. Habang nagpapadidi ako ng, sa anak ko, nagulat lang ako kasi may may tumunog sa tinga ko, ganun, pag ganun siya, ting, pag ganun siya, parang nawala yung yung pandinig ko. Parang masakit yung tinga ko, ganun. Tapos paglingon ko sa sa bibi ko, kasi katabi ko naman yung bibi ko, nasa tabi na siya sa ano, sa kulambo ba. Yung kulambo nakadikit sa bibi ko. Tapos paglingon ko, gulat na gulat talaga ako kasi bigla akong nanigas at saka yung yung bunganga ko hindi na makasigaw, yung nanigas na yung bunganga ko, tapos yung katawan ko, buong kong katawan nanigas talaga. Ang gumagalaw lang sa akin yung mata ko. Nakikita ko talaga yung yung parang hayop na lumapit sa anak ko, na para siyang teddy bear.
Brown yung kulay, tapos ang labo, oh, ang labo, ang, ang kapal ng buhok. Ang buo niyang katawan is punong-puno ng buhok. Kitang-kita ko talaga yung kung ano ang hitsura niya. Tapos hin- hindi ko talaga maano na, maisip na hayop yun o aso ba yun o ano. Kasi nakasara naman yung pinto. Walang makapasok doon na hayop. Tapos gusto kong sumigaw, hindi na talaga ako makasigaw. Tumutulo na yung luha ko. Gusto kong mag, maghingi ng saklolo. Wala talaga, hindi, hindi ko talaga magalaw yung buo kong katawan. Kasi lumapit na talaga yung hayop sa bat, sa anak ko. Buti nga may kulambo, hindi siya na ano. Kaya yun, sobrang nakakatakot na experience. So ayun ang pina nakakatakot na ano, naranasan ko sa Dinagat Island. Hindi ko alam kung anong hayop yun. Na kaya niya akong patigasin, kaya niya akong kontrolin. Basta hindi ko na lang sasabihin kung anong lugar yun, basta nasa side yun ng Dinagat Island. So ayun, nagdasal ako na sana mag, uh, may tutulong sa amin. Kasi hindi talaga, hindi ko talaga maigalaw yung katawan ko. Hanggang sa dumating yung asawa ng kuya ko, buti nga dumating yung asawa ng kuya ko. Pagdating na pagdating niya, pagbukas na pagbukas niya ng pinto, doon na ako nakagalaw. Doon na ako nakasigaw. Kaya sobrang iyak ko, sobrang ano, sobrang nanginginig na ang buo kong katawan. Tapos sinumbong ko kung anong nangyari, ganun. Tapos nagulat din yung kuya ko kasi yung nakita ko daw na hayop, nakita niya daw din. Sumilip daw sa kwarto nila. Kaya gulat na gulat yung kuya ko kasi kung, kung ano yung nakita ko, yun din ang nakita niya. Kaya nagtataka talaga kami K- kasi marami pa talaga akong pwedeng ikwento kung ano yung mga naranasan namin sa ano sa Dinagat Island, kung saan kami nakatira. Hindi lang talaga ito.
When we weren't shooting, may mga children who saw the painting and accidentally na natanggal yung cover, no, yung Manila paper, and natakot <laughs> sila sa painting to the point na they had nightmares. Ganun ka horrific <laughs> siguro yung imagery.
It's Lilith. Uh, you would see na parang siyang tribal goddess doon. So we did that from scratch. We designed it, we sketched it out. So we really did it from scratch. And then, I don't know what happened. Along the way, we stopped shooting. So apparently, there's this kid. It's a retreat place. So parang may group of kids na nag-retreat. For some reason, accidentally, na-unveil dun sa isang kid yung si Lilith painting. And then, I don't know, from then on, um, the painting started haunting him in a way na parang nag-manifest yung story ng film.
It's one of those things na you don't know if you would believe it or not. Kasi parang it's so ano naman na, bakit nag-manifest sa'yo yung story namin ng film, eh hindi mo naman alam.
I think yung isang kid na pa-arbularyo pa para lang ma- maka-recover from, from that, uh, vision of the painting that was haunting them. So umabot sa point na yung production designer namin had to had to burn it para to prevent further incidents. So
Of course, I, I wanted to get a second opinion from like people who actually know about this stuff. It doesn't hurt naman to subscribe to it for the safety of everyone. Inambularyo, albularyo siya. Uh, she advised us to burn the painting after she performed a cleansing prayer. I think that was the freakiest moment of my life, yung cleansing prayer. Nung moment na yun, sabi ko, you know what, let's just do it. Let's just burn the painting. It was not our intention naman to paint something demonic, pero maybe nag-manifest kasi, you know, yung location naman natin. If you walk two minutes here in the columbary na, so there, maybe ang dami lang na-attract.
that cursed painting you will get to see in the film. If you watch Lilim, uh, it's going to be like a very prominent, uh, artwork there and a central piece in the movie.